Hi guys! Hipon na gata na may talbos ng gabi ang lulutuin ko ngayon. Nakabili ako ng dalawang tali guys. Ayan oh. Tapos ito yung hipon, maliliit lang siya. Tapos luya, bawang, sibuyas, sili, at gata. Ayan guys. Bali gigisahin ko na ang luya. Gisahin kong mabuti para lumabas yung aroma niya. Uy, aroma! O, diba? Tapos sunod ko na ang bawang. Ayan guys, oh. Tapos ang sibuyas. Gisahin ko munang mabuti bago ko ilagay ang hipon para mawala ang lansa. Bali, hinugasan ko rin nga pala yan sa kalamansi. Lagyan ko ng granules. Pampalasa lang. Tapos konting asukal. Mas masarap siya guys pag may konting asukal. May patis nga rin pala yan. Tsaka konting paminta, hindi ko napakita. Ayan, gabi. Huwag nyo nga pala siyang hahaluin guys pag ganyan ang luto nyo kasi kakate yung gabi. Ayan guys, oh, nilagyan ko siya ng patis. Tatlong kutsara lang. Tatlong taka lang. Ayan, konti lang. Konting halo lang, tapos tinakpan ko na yan. Nilagyan ko ng siling green, pangpaanghang. Tapos, gatang pampalapot. Ayan guys, oh, ang sarap niya. Tapos, may konti rin niyang suka. Konting halo lang. Kasi makati siya pag hinalo ng hinalo guys, oh. Ayan, pagluto na, lagyan ko rin konting suka para hindi agad mapanis. Sarap niyan guys, try nyo rin. Konti-konting halo lang, oh. Ayan guys, pwede nang kumain. Tara!